Sige, bigyan mo na dyan. Kwentahin mo na.
15. Ilan dito? 547 po, kuya. Okay na yan? Ma. Hello? Sige po, punta lang po kayo sa gilid ng Jollibee. Pakihanap po yung Tinderella.
Cinderella. Nagbebenta ba ng kape yun si Buddy?
Order na ako kay Ate Tekla kanina.
Baka nalimutan. Ha?
May atay ka?
Tubo agad eh, no?
Atay ng baboy.
May atay. Opo, meron, ma'am. Ayan, ma'am, meron. Nakasabit, ma'am.
Sinong blanco po, boss? Pangalan mo, boss?
Andiyan pa ba si Ma'am Shin Z? Ano pangalan nun, Jen?
Yanshi?
Yanshi! Ma'am Yanshi!
Vicky Salvador. Vicky.
Ma'am Yanshi, good morning. Nag-order ka po, hindi ka na nag-follow up. Nagawa ko na yung order mo, ma'am.
Pangalan mo? Kenneth. Genesis?
Ate Joy, mayroon bang previous sa atin yan?
Vicky.
May previous ba sa atin yan, te? Nakatulog siguro or ano? Ano kaya?
Vicky, wala namang Vicky dito. Wait lang, kuya, ha.
Yanshi. Ma'am Yanshi. Yancy, Ma'am Yancy. Kwentahin mo na to kay ma'am. Okay ka naman nandun, ma'am, ano? Meron ka pa? Dadagdag?
Paranaque.
Meron po. Longganisa daw.
Si nanay. Wait lang, yun.
Ayan, ma'am. Meron yan, ma'am. Eh, kahit ito longganisa, atin yan.
Paranaque.
At saka ito.
Pangalan niya?
Opo, meron po. Naglabas na ng garlic.
Sheila Agbuya ba?
Meron na.
Sheila. Iba pangalan sa ano. Mamaya, wala pa naman.
Okay.
8:30 pa siya eh.
Ate Joy, anong upo? Bayad na siya, te? Ano ibig sabihin niyan, Ate Joy?
Pangalan mo kuya? Kenneth? Genesis?
Naglaho po ba o dati na siya?
Sheila. Sheila, no? Ha? Bumalik ka na lang mamaya, ha?
Baka nag-brown out sa kanila, hindi kaya?
Genesis.
Tibo niyan, ma. Maganda pang sabaw. Pang kaldereta. Mechado. May record na siya dati. Okay.
Mavic.
Tinawagan mo sa kanyang personal number, ate.
Genesis Padillo. Mavic Bonifacio.
Pakontak ate ko, baka ano,
Ang kukunin mo.
ba't bigla siyang nawala?
Mavic Bonifacio.
Hindi kayo naanod si ma'am.
Kuya, ha, Mavic.
<laughs> Naanod sa baha. <laughs> Oy, ma'am. Naanod siguro si ma'am sa baha. Naano ito, ma'am?
Pwede na yan.
Oo. Biglang nawala eh. Oo.
Hindi ko na, ano to, hindi ko na, ano ba yan? Palambutin yung pang-judge ba?
Ah, depende sa nagluluto, ma'am. Kahit naman malambot yung iba, ginapatinder pa lalo. Yung iba naman, may mga technique lang sila eh.
Kanino to? Sino kay Atay in order? Hindi. Kasama. Diyan ba? Ilista ko, kuya. Kuha na tayo. Sino? Ano ba yung kay kuya? Isang kilo dito?
Ano pa, ma'am?
1, 2, 3, 4. Okay na po ba?
377.
4 na kilong
Hiwain pa po.
1319. 1319. Paki-check po. 1319.
Ayun, ma'am, meron din dito, meron din yan. Ilan? Ito nakasabit. Garlic nga, 1 kilo. Dito lang.
Pili na, te. Baka po. Thank you po.
326 lang to, ma'am. Dami pa, ma'am. 326, 1141, 1085, 377, 2929,
Next po.
326, 1141, 1085, 377, 2929.
Naabot ko na kay Kuya itong
Diyan na. 2929.
Yes.
71, sukli. 2929.
Thank you po. Thank you.